Tigayon man nga ginahiwat ang tuigan nga pagkomemorar kang Police Community Relations Month sa pag-improbar pa gid kang relasyon kang kapulisan kag ang komunidad nga anang ginaserbihan. Ang Police Community Relations Month ukon P C R Month tuigan nga ginaselebrar kang pamunuan kang kapulisan sa pungsod Pilipinas. Sa probinsya, ang Antique Police Provincial Office ang nagaselebrar man kang dyang tuigan nga aktibidad. Kang Lunes nga adlaw, formal dya nga gideklara ni Senior Superintendent Ren Darroca sa pagpanguna kang Philippine National Police sa regular nga flag raising ceremony kada Lunes sa Provincial Capitol. Ang tema kadya nga tuig amo ang pagbinuligay kang kapulisan kag pumuluyo sa kalinong kag katawhayan. Si Colonel Darroca sa anang pahayag.
Formerly, ang uh, ang uh, P C R Month, uh, kuan, uh, ginaselebrar kada uh, January uh, as mandated by uh, uh, Presidential uh, Proclamation number uh, seven eighty-three as amended by uh, Presidential Proclamation uh, seven sixty-four by uh, H P G M A. Ang uh, Provincial Headquarters na task sa pag-supervise uh, closely sa police station sa pag-conduct kang uh, uh, celebration kang P C R Month. Kag ang uh, police station maga-conduct kang uh, andang um, uh, activity pinaagi sa pag-conduct uh, abi kang pulong-pulong kag iban pa nga mga hinunanon sa barangay kag uh, kabanwahanan.
Ang pagpasanyog kang partisipasyon kang komunidad ang bahul gid ang mabulig sa mga kapulisan sa pagpatuman kang mga layi kag pulisa kang gobyerno kag pagmintenar man kang kalinong kag katawhayan kang mga komunidad. Para sa Coop Patrol, Hernan Baldomero.